Hello everyone! Tara't samahan nyo kami sa pagluluto ng dinakdakan. Ilang araw na nga kaming natatakam ng kapatid ko ng dinakdakan. Medyo na postpone pa nga. One and a half kilo ng pork kasim nga pala tong binili namin. Sa mga hindi pa pala nakakaalam ng dinakdakan, isa to sa paboritong ulam naming mga Ilocano. At ito pala ay iniihaw sa baga. Kanina nakita nyo kung paano ko ginawa. Yung pork meat ay minarinate ko nga pala ng konting kalamansi at ng asin. Nirest ko nga muna ng ilang minuto habang nagpapaapoy ako dito sa kalan na gagamitin ko. Mas malasa nga yung pork meat pag binabad ng konti sa mga pampalasa.
Go ba lechon?
Nanguha nga rin kami ng spring onions dyan sa tanim ng tatay namin. Maliban sa sibuyas na pula, nagdadagdag nga din kami ng spring onions. Mga dagdag pampalasa ng mga yan. Alam nyo bang last Sunday pa tong video na to? Medyo talaga may katagalan na rin, no? Pasingit-singit na lang kasi yung paggawa ko ng mga vlogs ko. Anyway, nagpasiga na pala ako dito.
Kaasi mo, tatalang mo matibuya.
Habang nagpapasiga ako dito, nagpipiga naman ng kalamansi yung kapatid ko.
Pedas naman ko.
Anong oras na nga rin to at gutom na nga yung mga person.
Pada si ano natin nagtayo di hampay matuloy.
Pinababa na nga rin pala yung duyan namin dito. Gagamitin kasi ni Aling Makulit. Itong spring onions pala na to ay kuha lang dyan sa garden namin. Habang nagpapabaga nga ako, nag-i-slice naman ako dito. Ayan, at pwede na palang mag-start mag-ihaw. Hindi ko pala masyadong dinamihan yung uling kasi kung malakas yung baga, may tendency na mahilaw nga yung luto ng karne.
Gumataw, kunana.
Nung araw na to ay hindi pa nga dumadating yung bagyo dito sa amin, kaya't dito kami ngayon sa labas nag-iihaw.
Matang kapay.
Anyway, wala pala ngayon sila Kuya Allen at Ate Yan, pati sila Bunso at Aling Makulit. Kaya't kaming magkapatid ngayon ang naghahanda ng pananghalian namin. Ilang minuto nga lang at parating na rin sila Aling Makulit na galing naman ng Sunday service. Kami naman kasi ng kapatid ko at si Ate Cheska ay maagang nagpunta ng church. Aside sa pork meat, mag-iihaw din pala kami ng bunga ng sili. Masarap nga yun na i-partner sa inihaw na karne. Dito pala wala na akong ibang ginawa kundi balibalik na rin nga yung karne. Natatakot naman kasi akong masunog. Anyway, yung timpla pala ng dinakdakan na request ko ay yung hindi nilalagyan ng mayonnaise. Mas gusto ko talaga yung dinakdakan na walang ganun. Sibuyas, kalamansi at sungsong nga lang ang gusto ko. Habang nag-iihaw nga pala ako dito, may tikiman na nagaganap dito.
Get up, American.
Kapag ganitong inihaw na karne ay hindi talaga maiiwasan yung hindi tumikim. Lalo't bago inihaw ay may timpla na. Tapos ikaw pa yung nakatokang nag-iihaw at amoy na amoy talaga yung bango ng karne.
Ito sa akin mo naman ang Really?
Hindi pwedeng hindi talaga ako makatikim niyan. Isa talaga to sa paborito ko, yung nag-i-slice habang nag-iihaw.
Ah. Basta.
Kasi kada tatlong slice niyan, isang piraso naman yung sinusubo. Pinalitan pala ako dito ng kapatid ko na mag-iihaw. Dahil nga may naihaw na, inuunti-unti ko na rin tong i-slice. I-slice na may kasamang mukbangan.
Tapos eto't kinakamay pa talaga yung karne. Di bale, kami-kami lang naman yung kakain. Konting dirty para healthy. Ganito nga pala kapresko dito sa amin pagtanghali. Lalong-lalo na siguro pag may mga bagong tanim na naman dito. Dito pala yung usually na puntahan namin pag lunch sa ilalim ng puno ng guyabano. Hindi na nga pala lumaki yung mga bunga niyan. Dahil nga sa sunod-sunod na pagbagyo, nagsipaglaglagan. Mabuti na lang yung miracle fruit namin ay marami pa rin bunga. Patapos na pala yung pag-ihaw namin, kaya't sinabay na rin yung sili sa pag-iihaw.
Lagyan ng vetsin.
Pagkatapos ng may slice lahat ng meat, titimplahan na rin pala ng kapatid ko. Maraming sibuyas na pula, spring onion at kalamansi.
Drama sila.
Konting asin na lang at konting vetsin. Tapos lamas-lamasin, yan talaga yung nagpapasarap. Habang tinitimplahan ng kapatid ko, binalikan ko naman tong mga iniihaw na sili. Alam nyo bang linggo talaga yung paborito kong araw? Kasi during weekdays wala naman tao dito sa amin. Nasa mga trabaho sila at sa mga schools.
Hi.
Sunday nga lang talaga kami nakukumpleto dito sa bukid. At Sunday din yung maraming pagkain. Tapos na pala kaming magluto, mag-prepare. Nag-uumpisa na rin kaming kumain. Sa inyong lugar, paano nyo naman lutuin yung dinakdakan?
Ah? Niluguding na akas. Ay,
At nakatikim na rin ba kayo ng ganito? Yung iba pala, liver din yung ginagamit. Dahil may matatanda at mga bata, hindi na rin pala namin hinaluan ng pulang sili. Baka kasi hindi sila makakain na maayos. Sa ganitong bandingan ay masaya na kaming pamilya. Ito yung literal na lunch out namin dito. Hindi kasi kami talaga mahilig kumain dun sa labas. O siya, tara, kain tayo! So paano, hanggang dito na lang muna ulit. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli!